Magandang araw mga kanegosyo. Andito ako ngayon sa bigasan namin para magbigay sa inyo ngayon ng mga panibagong tip na naman at paraan para nang sa ganun patuloy tayo nakakasabay sa mga kompetisyon sa pagbibigasan. Alam naman natin na ang bigasan ay isa sa mga matatawag natin na stable na negosyo dito sa Pilipinas. So dito sa pagbibigasan ngayon, alam naman natin na ngayon na ang mga well-milled o yung mga tinatawag na local rice dito sa atin, ang presyo talaga ngayon ng mga local rice, taas baba. Kaya ang ginagawa namin ngayon, hindi kami nag-i-stock ng maraming bigas na mga local rice. Pakonti-konti lang yung binibili namin. Kasi nung una, parang nadala na kami kasi nag-stock kami ng maraming bigas. Tapos ang nangyari nga, a week after nang magsabi yung parang yung executive order, yun nga, yung executive order na dapat yung presyo ng mga local well-milled rice dito sa Pilipinas, dapat mabebenta siya ng 45 per kilo. Tapos, ang nangyari noon, nakabili kami ng mas mataas. Ang nagre-range noon, ang nabili namin noon, naging puhunan namin noon sa mga local rice ay umabot ng 2,400 ang puhunan sa mga local rice. Tapos bumagsak siya, naging 2,200. Ngayon naman, dahil nga gawa ng ting-ani na dito sa amin sa Leyte, minsan ang mga puhunan sa bigas is 2,100. Meron din 2,200, 2,250. Hindi pare-parehas. Weekly, paiba-iba yung presyo nila. Minsan mataas, minsan mababa. Kaya ginagawa namin, naghahanap kami ng mas mababa na presyo. Kasi para makasabay tayo sa kompetisyon. Tulad nito, ito, mga bagong ani to, itong Raymar galing ng Carigara. Nakuha namin siya ng 2,100. Unlike mga 2 weeks before, ang mga presyo ng bigas is 2,250. Alam nyo mga kanegosyo, mahirap talaga i-market ngayon, lalo na pagka medyo mahal yung mga nabili mong bigas, medyo mas mataas kaysa sa iba. Ang ginagawa ko dito sa bigasan, kasi huwag mong alalahanin yung mga kakompetensya mo, yung kompetisyon sa paligid nyo, sa lugar nyo. Ang style ko dito, para maibenta ko siya kahit mas mahal ka sa iba, parang i-explain mo lang sa kanila kung bakit. Halimbawa, ganito. Etong mga bagong bigas na to, itong Raymar, kunyari, nabili ko siya ng 2,100. So, binibenta ko siya ng 2,200.
Ang ginagawa ko pagka pupunta dito yung mga customer, ni-explain ko sila, mag-add ka ng value sa bigas mo. Kunyari, sabi mo, eto ma'am, itong bigas na to, bagong ani to, nasubukan ko kagabi, niluluto namin, maganda siya, maganda yung texture, yung bango niya, medyo katamtaman lang. Kasi yung iba, ayaw talaga nila yung masyadong mabango na bigas dahil medyo parang nasusuka sila, parang ganon. Kumbaga, intindihin mo yung demand ng mga customer mo. Tingnan mo kung ano yung gusto nila. Tapos sa mga local rice kasi, kalimitan dyan yung issue, ayaw nila yung mga matitigas na bigas pagka sinasaing nila. Kaya dito, ina-explain ko talaga sa kanila na eto, pagka sinaing nyo ma'am, itong local rice na to, itong Raymar na to, maganda siya kasi bagong ani nga. Tapos hindi siya matigas, tamang-tama lang yung bango niya, masarap siya kainin. Parang ganun, kahit anong iulam mo, masarap siyang i-partner. Parang ganun, mag-add ka lang ng value sa tinitinda mong bigas. Para ganun, nang sa ganun, hindi ka mahirapan ibenta kahit na mas mataas ka sa ibang customer o sa ibang mga kakompetensya mo. Kumbaga, yung customer kasi, maniniwala yan eh, kasi nasubukan mo na isaing. Tapos ipakita mo, mag-open ka ng bigas ng sample sa kanila. Dito nga pala mga kanegosyo, nag-a-add din ako dito ng mga 10 kilo. Meron din akong 5 kilo na nakaganito na. Kasi yung iba, mas gusto nila yung nakaganito kaysa yung pinaplastic-plastic natin na mga bigas, lalo na yung mga nakatira sa mga malalayo, sa medyo bundok-bundok na lugar. Tapos imomotor lang nila. Mas gusto nila yung mga nakalagay sa ganito. Kasi nga hindi sila matatakot na mabutas, masayang yung bigas na dinadala nila. Ito, mabebenta sa akin to yung mga ganito ka liliit na mga bigas. Ang benta ko nito is 5 kilo is 280. Mas mahal siya ng 2 pesos kaysa sa mga regular na kinikilo lang namin. Kumbaga dito, 56 yung kilo. Yung dito naman sa mga ganito lang na pinaplastic namin, 54 ang kilo. Mas lamang lang dito ng 2 pesos per kilo. Pero yung iba, mas pinipili nila yung ganito lang kaliit yung lagayan. Tapos meron din akong 10 kilo, meron din akong 25 kilos. Sa 25 kilos, minsan ang pinapatong namin is 50 pesos. Or minsan nga, lesser pa, minsan 65 kasi <laughs> parang dinidil din natin, bargain-bargain din, nalalahanin niyo yung bigas, minsan tumatawad. Sige, sa akin okay na, 50, 40, okay na ako dyan. Para mas mabilis ko lang ma-dispose yung bigas ko. Tsaka minsan, parang naawa ka rin sa mga bumibili. Kaya sa akin, sige lang, go, okay na yan. 40, 50, hindi ka nalugi dyan.
Sa 50 kilos naman, yan. San, may 120, may 100. Kasi tatawad pa yun sila. Minsan, 80 pesos yung magiging tubo mo. Minsan, pag marami, pwede mo ibigay ng mas mababa pa para bigyan mo sila ng discount. Dito sa bigasan, nag-a-add din ako ng iba pa, ng ibang mga paninda. Meron din ako mantika, at saka may mga mismo na mga soft drinks din ako, at saka Pryce Gas na gasol. Kasi along the highway ako, gusto ko mag-add din ng kahit papano mga ibang paninda para additional natin. Hindi lang puro bigas, may mga ibang product ka rin na additional na binebenta. Tulad yan, dito sa harap, nilalagyan ko siya ng mga plastic cups. Yan, kasi yung iba pagka bumibili sa akin ng bigas, eh gusto rin nila mamili ng mga plastic bottles pag may mga birthday. Ganon din yung mga lagayan na cups, yung mga ganito. Yan, yung mga naka-styrofoam na lunch, pack lunch. Tapos meron din ako mantika. Dito nga pala ngayon mga kanegosyo sa bigasan ko, meron akong isang klase ng bigas na imported na nabili ko siya ng 2,600. Kasama na yun yung trucking fee namin sa magde-deliver dito sa amin. Nabili namin siya ng 2,600 ang presyo niya nung nakaraan pa yon. Halos 1 month na. Kasi ang benta namin is 2,700. 1 month na, hindi pa rin talaga nababawasan kasi nga sobrang mahal. Namamahalan talaga yung mga tao ngayon sa bigas na ito na imported. Kaya wala akong magawa na naisipan namin na misis ko na sige, i-dispose na lang natin siya ng mababa. Kahit maibalik man lang or kahit lugi tayo dahil may labor pa nga, kahit lugi pa rin tayo, i-dispose na lang natin. Kaysa naman sa matambak dito sa tindahan namin, sa bigasan namin, yung bigas, tapos hindi namin mapapaikot yung puhunan namin. Kaya naisipan namin na i-dispose na lang namin siya sa 2,600 na presyo. Kaya ngayon, ayun, naka-rolling na rin yung bigas namin kahit wala kaming tubo doon, wala kaming kinita, eh okay na lang. Tapos tumutok kami ngayon sa mga local rice dito sa amin kasi nga mababa yung bigayan, mababa yung puhunan, yung presyo. Tsaka yung mga tao, Pinipili nila ngayon mga mababa talaga na bigas, mga local rice na lang talaga. Although meron pa rin talaga bumibili ng mga imported rice kahit medyo mahal, pero ang binibili nila puro 25 kilos lang. Tulad nito, itong Jaguar na to na 25 kilos, mabenta pa rin siya dito sa amin. Pero ito, may tubo kami dito. Unlike dito sa 50 kilos na Jaguar, wala kaming tinutubo. Kasi nga, gusto namin maibalik lang yung napuhunan namin at makabili ulit kami ng panibagong klase ng bigas kung saan mas mabilis namin siya ma-dispose na at mabilis kami kumita. Pero yung 25 kilos, umu-order pa rin kami kasi mabenta pa rin talaga siya mga 25 kilos at saka 10 kilos yung mga ganito, mabenta pa rin siya. Pero yung 50 kilos ngayon, medyo mahirap talaga siya ibenta, lalo na kung presyo mo mataas, 2.7, talagang mabigat talaga sa mga tao ngayon. Umaatras talaga yung mga tao, umayaw talaga, mas pinipili talaga nila yung mas mura. Lalong-lalo na yung iba, binibenta din kasi nila sa mga tindahan nila. Kaya ang nabenta ngayon sa amin, puro local rice lang. Sa mga imported, 10 kilo, 25, 5 kilo, yan yung mga nabebenta, tsaka yung mga kinikilo. Medyo malaki na talaga yung puhunan ngayon sa bigas, mga kanegosyo. Dahil dati, itong mga local rice, ang puhunan lang nito dati is nagre-range siya ng 1,850 or 1,900. Mahal na yung 1,900 dati. Minsan mas nakakabili pa kami ng 1,850, mga ganyan, 1,800 na puhunan sa local rice. Tapos yung mga imported naman, range siya ng mga 1,900, meron din 2,000 or 1,950, 1,880. Diyan nagre-range yung mga presyo dati ng imported na mga bigas. Yung 50 kilos nga pala yon. Tapos ngayon, 'di ba, malaki talaga yung diferensya. Yung ngayon, mga puhunan mo na dito sa mga local rice, 2,1 to 2,3. Diyan na naglalaro yung puhunan. Kumbaga dati, kung o-order ka ng dati umorder kami ng 1,000, oh, no, 1,000. Umorder kami ng 100 sacks na local rice. Tapos 1,880 or 1,800 lang yung puhunan namin. Siyempre, order ka ng 100, mga 180 lang. Unlike ngayon na puhunan mo is 2,100. So magre-range siya ng 210,000. Malaki na yung difference sa presyo at sa puhunan natin ngayon. Medyo tumaas talaga siya. Malaki talaga yung itinaas. Kaya kung dati malaki na yung puhunan sa bigas, mas lumaki na siya ngayon. Mas tumaas pa.
Sa 100 sacks mo, pupuhunan ka na dyan ng mga 210 or 250. Dyan na magre-range yung 100 sacks mo na bigas na puro 50 kilos. Hindi pa kasama yung mga 5, yung mga 10, mga 25 kilos. Hindi pa kasama yon sa puhunan mo. Basta dyan siya magre-range mga 300,000 pagka kinumpleto mo. Dito nga pala sa bigasan ko, ano lang, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Anim lang na variety yung bigas ko ngayon dito na binebenta. Meron akong tatlong local rice at tatlong imported na bigas. So yun lang muna yung tip ko sa inyo at ma-share ko sa inyo na sa bigasan. So kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, subscribe ka lang sa channel ko, i-click mo na rin ang like at i-share mo na rin yung video ko.